Huwag ka na magbayong bossing, ako nang bahala dyan. Bigay ko na lang sa'yo itong Cyclone Guard. Saan ko send? Anong pangalan sa sendan ko? Send ko na lang sa mail. Andiyan ka ba ba, bossing? Tol G. Bigay ko na lang sa'yo ito. Meron ako dito sixty-six pieces eh. Eh, sixty-seven now.
Meanwhile.
Wala problema yan, insan. Basta meron.
Sana all.
Boses na kakaiba. Tornado Gaming nga pala.
Wait lang, patayin ko lang to. Baka ako'y mapatay. <laughs> Yan.
Meanwhile.
Basta meron tayo, walang problema yan, bossing.
Pwede na!
Kayo pa. Malakas kayo sa akin eh. <laughs>